Gawa-gawa lamang daw ang mga naging pahayag ng dalawang uh, P D L o uh, bilanggo ano, na sumalang sa investigasyon ng Quadcom na di umano ay uh, para sirain lamang ang mga Duterte. Ang hindi yata maalala ni uh, Attorney Sal Panelo noong panahon na binabanatan nila ng husto itong si uh, dating Senador uh, De Lima, ano, eh gumamit din po sila ng mga P D L. O, di ba, ang dami mga galing sa Muntinlupa yung mga ginamit nila na eka nga'y mga testigo-testigo para siraan itong si uh, dating uh, Senador Leila de Lima. At sa sobrang sama ng loob nga ng dating uh, senador, ano ang sinabi niya? Eto, basahin natin. Except for Duterte, I have actually forgiven them. Yan ang sabi po ni uh, Attorney De Lima. But I have not forgotten yung iba na utusan lang. Gagaya po ni uh, Secretary uh, Aguirre. Yung iba, though they would earn political pogi points kay Mister Duterte. Ayan. At sinabi pa ng dating senadora, hindi natin ito away, kundi mga kasalanan mo sa taong bayan. Panoorin po natin ang balita.
Dalawang persons deprived with liberty or P D L mula sa Davao Penal Farm ang humarap sa pagdinig ng House Quad Committee nitong Huwebes bilang resource person sa pagtalakay ng extrajudicial killings kaugnay sa war on drugs noong nakaraang administrasyon. Umani ito ng mga pagbatikos. Isa na nga rito si Attorney Salvador Panelo, ang dating legal counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pahayag ni Panelo, halatang gawa-gawa lang ang mga pahayag ng dalawang P D Ls kung totoo sila ang pum- sa kakosa nilang tatlong Chinese national kapalit ang kanilang kalayaan at pera. Sinabi rin nito na kailangan magsinungaling ang mga ito para sirain ang mga Duterte, pero kapalit pa rin ang pera at kanilang kalayaan. Pero depensa ni Representative Robert Ace Barbers,
Well, dito sa kaso nitong uh, dalawang nag na tumistigo kahapon, eh sila ho ay nasa minimum uh, facility na, meaning uh, they have uh, already served, no, uh, a big fraction of their sentence. At uh, ito ay malapit nang lumabas. Eh, wala naman po kung kaming nakita. Kaya binigyan po namin sila ng pagkakataon. Kasi unang-una, wala naman silang hinihingi uh, na, na kalayaan.
sinabi pa ni Barbers sa isang virtual press conference na ang P D E A ang lumapit sa kanila na may gustong tumistigo kaugnay sa extrajudicial killings na may kinalaman sa war on drugs. Hindi raw agad nila tinanggap ang mga testimonya ng dalawang P D Ls. Pinag-aralan at tinimbang kung may basihan ang kanilang mga salaysay. Wala rin anya silang koneksyon sa mga nakakulong sa Davao Penal Farm.
Uh, well, totoo may mga P D Ls, eh kasi sila ho yung lumalapit. Eh, wala naman ho kaming, uh, wala naman ho kaming uh, access dyan sa mga P D Ls niyan at sila ho ang lumalapit at nagbibigay ng kanilang mga information. Uh, as to the to the value of their uh, testimony, eh, kami ho ay uh, kumukonsulta at uh, pinag-aaralan kung may value ba yung kanilang sasabihin.
Una nang sinabi ng dalawang P D Ls na sina Leopoldo Tan at Fernando Magdadaro na galit sila sa mga nag-utos sa kanila na ang tatlong Chinese national na umano'y drug lords dahil hindi natupad ang pangako sa kanila na kalayaan at kulang pa rin ang perang ibinayad sa kanila.
Ang feeling ng mga to, they were betrayed. And tapos nakita nila, natapos na yung administrasyon ni uh, Presidente Duterte, nakita nila na naandun pa sila, sila ang uh, umako nung, uh, nung parusa na sinabi sa kanila na, na aminin na nila. Eh kaya ang, ang nangyari, siguro out of frustration, saka galit, tapos nakita nila that we are investigating this, uh, uh, this issue, nagkaroon sila ng opportun- opportunity, oportunidad.
Sina Representative Fernandez at Barbers ay parehong miyembro ng House Quad Committee na binubuo ng House Committee on Dangerous Drugs, Public Order and Safety, Public Account at Human Rights. Maliban sa extrajudicial killings na may kinalaman sa war on drugs, nagsasagawa rin sila ngayon ng pagdinig kaugnay sa operasyon ng illegal pogos at drugs sa bansa.
Ayan, eh, para sa akin, tama lamang po ang ginagawa po ng Quadcom. Kita naman natin na unti-unti nang uh, lumilinaw ang uh, mga malabong kaganapan o naganap nung uh, nakaraang administrasyon Duterte, ano? At isa-isa na rin pong uh, lumilitaw o lumalabas kung sino-sino yung mga lumabag o kaya ikangay sangkot doon sa mga paglabag, lalong-lalo na po sa laban kontra droga. At ito pong napakalaking issue po ng POGO operation ngayon na kung saan eh tinututukan ng gusto ng uh, Quadcom Committee. At ngayon tayo naman po ay mag-update kung uh, ano na po ang uh, mga kaganapan doon sa ginawa pong pagsalakay ng mga pulis uh, dito sa compound ng K O J C ni Quiboloy. Uh, ito po ay uh, ulat pa rin mula sa P T V. Panoorin po natin.
Balikan po natin si Police Brigadier General Nicolas Torre the third, Director ng Police Regional Office eleven, kaugnay pa rin sa isinagawang pagpasok ng mga pulis sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. General.
Hello?
Sir, para po maliwanagan ang ating mga kababayan sa nangyari dyan sa Davao City, para kanino po ba yung arrest warrant na isinerve ninyo? Ito po ba ay para kay Pastor Apollo Quiboloy o para po sa mga kapwa niya akusado, sir?
Para kay Pastor Apollo Quiboloy and five others. Anim sila lahat sa warrant. At ngayon, ang isa ay nahuli na, kaya lima na lang sila, Pastor Apollo Quiboloy and four others.
Sir, paglilinaw po, po lang ulit, uh, bukod po dun sa arrest warrant, may bit-bit din po ba kayong search warrant na siyang basehan po para pasukin at halugugin ang loob ng compound, sir?
Wala kaming uh, search warrant kasi ang search warrant naman ay para sa mga bagay lang yan. Hindi yan para sa tao. Ang arrest warrant ay aming ginagamit ngayon para hanapin siya dito sa loob ng kanyang compound dahil nakikipaglaro siya ng tagu-taguan sa mga pulis. Ayaw niya magpakita, napakara, napakalapad ito, thirty hectares ito. Nandito ang isang dome na five hectares, nandito ang kanyang hangar na merong dalawang eroplano at uh, apat na helicopter, at meron tayong uh, eskwelahan dito na may law school pa. Meron din tong, ditong mga uh, dormitories na na mga ginagamit ng mga staff niya. So napakarami rito na pwede niya pagtaguan, kaya uh, iniisa-isa natin para malaman kung nasaan siya nagtatago dito.
Sir, bukod po dyan, ano po ba yung mga iba pang dahilan bakit umabot po sa dalawang libo yung mga pulis na pumasok at sumalakay dyan sa loob ng K O J C compound, sir?
Well, laki lang, yung laki lang talaga ng K O J C compound ang ating konsiderasyon dyan, plus ang kanyang mga supporters dito na nanggugulo habang kami naghahanap. So hindi nga natin na kukontrol na halos kung ang isang wanted ay sumasama sa crowd at uh, habang tayo ay habang tayo ay nagsisearch, itong mga wanted naman ito ay nakikihalo na sa crowd sa atin at uh, uh, palipat-lipat din ang lugar. Kung saan tayo natapos na mag-search, doon na sila magpapaiwan para makapagtago sa ating mga otoridad.
Sir, for the record po, natapos na po ba ang inyong uh, paggalugad dyan sa compound?
Hindi pa eh. Nakapagsimula pa lang kami. So we are going, inabutan na lang kami ng gabi. Pinagpapahinga ko muna ang mga tao natin at uh, in consideration din naman sa mga uh, nakatira rito na wala munang gulo over the night sa, para makapagpahinga pare-pareho. Eh, ititigil muna namin ang search at uh, i-hold muna namin kung saan kami na nakaabot at uh, ito continue namin bukas ng uh, pag uh, medyo nakapagpahinga na ang mga tao.
And we also understand, sir, na gumamit din po yung mga tropa nyo dyan ng motion sensor. Gaano po kalaki yung tulong nito dyan, sir, sa paghahalughog ninyo dyan sa compound, sir?
Alin po yun ang tinatanong nyo?
Motion sensor po na ginamit po ng inyong mga tropa, gaano po kalaki yung tulong nito sa paggalugad ninyo dyan sa compound?
Ma- makikita natin dito kung alin ang mga lugar na may mga uh, maridetect na heartbeat at uh, ito yung ginagamit natin sa rescue pag natabunan ng rubble yung tao. So gagamitin natin ito ngayon sa paghanap sa mga hidden compartments, uh, sa mga underground tunnels, sa mga underground uh, uh, bunkers, so or mga underground na undeclared, mga passages. So uh, medyo mabagal lang gamitin dahil uh, sineset up natin ang, ang device na ito.
Uh, sir, doon naman po sa napabalita na batay at nadala sa ospital, ano na po yung pinakahuling impormasyon dito, sir? Ilan po ba yung kumpirmado na batay at ilan naman yung nadala sa ospital, sir?
Kindly refer to my P I O. Ayoko lang uh, that uh, the number changes uh, very, very, very fast. So, ibinigay ko muna sa P I O ko ang pag-account niyan plus sa medical officer namin. Pakitanong na lang sa kanila sa ngayon.
Uh, sir, sa inyo po bang palagay at impormasyon, nandyan lang sa compound si Pastor Apollo Quiboloy, sir?
Definitely, nandito siya sa loob. Hindi ito, hindi magkakamali ang ating mga informante rito. Kaya lang, talagang yun nga, he can freely move around. Dahil kabisado niya itong mga lagusan dito eh. Hindi naman lahat na cover namin dahil hindi nga naman ganun karami ang pulis natin. Sinasabi nila na sobra-sobra ang pulis. Hindi po totoo yun. Marami rito sa aming mga pulis ang trabaho security, ang trabaho rito C D M, Civil Disturbance Management, dahil napakagulo nila. Ang nagagamit lang namin dito sa aming mga tao ay kapira, kapiraso lamang, kukunti lamang. So talagang aminado namin na talagang ang chances na pag matapos kami sa isang lugar, lilipat siya sa doon sa natapos namin at uh, habang kami nagsisearch sa isang lugar uli. Kasi pinpointed naman namin sana eh. Kaya lang nung pinuntahan namin, hindi namin siya nakita kaagad. Ano eh. So ang aming iniisip dito, nakaka, nakakagalaw talaga siya. Dahil talagang may bakas naman niya eh. Andyan naman ang mga bakas niya eh.
Sir, yung mga tropa po na nakadeploy dyan sa compound, hanggang kailan po kaya sila dyan, sir?
Hanggang matapos tayo rito, hindi lang namin alam kung kailan matatapos ito.
Okay, sir. Panghuli na lang po, ano ngayon ang mga susunod na hakbang ng P N P?
Eh, patuloy na po. Sana po maintindihan ng ating publiko na ang P N P will enforce the law without fear or favor. Eh, hindi porke mayaman ka at kaya mo magtago sa ganito kalaking compound at meron kang mga supporters na, naki, na naniniwala sa iyo at uh, sumusunod sa iyo kahit na mali na ang inuutos mo, ay hindi ka na hahanapin ng batas. Nag-issue po ng, ng order ang isang korte at ang sabi niya ay dalhin namin si Apollo Quiboloy sa kanya para managot ng mga kasong iniharap laban sa kanya. So ito po ay aming gagawin.
Okay, yan po ang laman ng mga balita ngayon mula po sa Explorer, courtesy of P T V.